Tayo dito, pwede na tayo dito eh. Doon yung
Mm.
para makapag ano ka din kasi hanggang 10 lang. Sa'yo.
Ang sa akin, anong oras sa akin?
Para masabay ka kay Steve hanggang alas 12 dyan. Eh, may cut off siya hanggang 10.
Pwede mag-stay ng 5 minutes dito.
Ay, oo tayo, sorry.
Morning, kaTechRam.
Good morning po.
Hey, Steve.
Morning po. Tulog.
Ano ba? Ito na po yung resulta po ng aking 2D Echo, kaTechRam. Papabasa ho natin. Malalaman ho natin, kaTechRam, kung makakasama ko pa kayo ng matagal.
Mhm.
Si Steve din, meron din nun check-up. Sa mga minamahal po nating mga lolo't lola dyan, mga nanay, nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya, magandang magandang umaga po. Sana po ay nasa maganda po kayong kalagayan pagka po napanood niyo itong ating video.
Mhm.
Nagsimula ho ito, kaTechRam, nung nagpa-check up si Kuya Steve. Inaramdaman ho siya dito. Ako din, sabi ko parang ako din. Ito matagal na rin kasi to.
Sa kaliwa, kaliwa.
Oo. Gusto ko lang itong i-share sa inyo kasi gusto ko din parang maanuhan nyo yung mapangalagaan nyo yung ano nyo, kalusugan nyo. Kasi ako parang ano eh.
Check up.
Oo, pero parang ano lang, yung kumakain naman ako ng tama na, pero kailangan no talagang ano, check up.
Mhm. Check up.
Tapos yung proper diet, kailangan no natin yung proper diet, exercise. Tapos mas tamang sumunod tayo sa lahat ng kagustuhan ng ating Diyos sa anong tawag doon? Sa sacrifice.
Mm.
Hindi yung porke nagmi-mission ka, tumutulong ka, parang ligtas ka na, parang ganon. Parang nagbigay ka, sabi nga ni Kuya Dave, di porke nagbigay ka ng tinapay, ligtas ka na. So, kailangan gawin natin yung lahat ng ano, kahit di mo naman magawa lahat eh. Yung tama lang, yung kaya mo lang, pero wag ka na magpakabayani. Pero nagagawa mo yung gusto ng ating Diyos, parang ganun.
Mhm.
Gusto ko lang i-share yung ganun. Better to obey to sacrifice, parang ganun.
Mhm.
Lagi kong inaano yun. So kahit siguro yun lang naman talaga yung kaya natin eh. Ngayon, siyempre dun sa pagsasakripisyo mo, Eh, hindi naman maganda pati yung kalusugan mo, yung ano mo, yung spiritual ano mo, napapabayaan.
Naapektuhan.
Parang ganun, kaTechRam. Yan, kailangan natin ng ano. Dahil sa kapabayaan sa sarili, yan yung mga ano, na sasuffer yung katawan. Pero kung hindi mo naingatan mo yung pagkain mo, yung kalusugan mo, malalayo ka naman dito eh. Sabi nga yung mga dumarating na pagsubok, minsan tayo din yung ano eh, gumagawa.
Gumagawa.
Kaya yun, kaya nandito kami kaTechRam.
Ah, malala.
So mamaya malalaman nyo kaTechRam ano po yung ano, yung result.
Kung ano ang basa
Kung ano yung basa.
ni Doktora.
Okay, thank you kaTechRam. Kasama po natin ngayon yung gwapong gwapo.
Bye!
Ah, baka magalit si Tito Darius. Gwapong driver natin si Kuya Martin.
Hello po, kaTechRam.
Tsaka si Kuya August. Siya po yung ano, cameraman.
Mm-hmm.
Okay, thank you Kuya Martin. Ah, pwede na ba akong bumaba?
See you.
Mamaya pa naman ako.
Hindi, magpapalista ka tayo eh.
Alis na na.
Hindi, nandyan na yung doktor mo.
Ah, di okay, sige.
Wait lang, kuya.
Dito na. Dito ka na, Kuya Steve. Mamaya na lang po, kaTechRam. Kuya Martin, Kuya Ross.
Ayan na. Open, open.
Oops!
Ilaw.
Ayan na.
Yeah.
Oh, lamig.
Hindi maganda yung balita, kaTechRam. Kuya Steve, ikaw na lang magkwento. Ano sabi ni Doc?
Hindi ako makapagsalita.
Sa resulta ng kita.
Hindi, yun sa akin na lang.
Ay, sa inyo na.
Merong mahina po sa ano ko, kaTechRam. May mahina sa aking puso. May mahina pong muscle sa aking puso.
Kahit lagi, kahit bata ka din pala, no? Na may ganun din pala, no?
Kumbaga sa ano na talaga,
Akala mo healthy ka, meron pa lang.
hindi naman sa kinulang ka sa sipag, kumbaga baka nataon lang sa katawan niyo talaga, pwedeng genetically din.
Yun pala yung mahina na. Kaya may isang test pa si Father.
Oh, kailangan natin bumalik. Kain lang daw muna tayo kasi kailangan pong magpa ano ka techram, treadmill stress test. Ito po kinukuhanan ko ka techram, hindi yung parang magpaawa. Gusto ko lang pong ma-aware po kayo sa kalusugan nyo.
Kaya,
Hindi porke nakikita nyo akong ganito, napakagwapo, napakakisig, napakatikas, tapos malusog na, hindi pala.
mm Nasa loob.
Nasa loob. Oh, Kuya August, umiiyak ka.
Ah, <laughs>
Ah, hindi ah.
Ba't ka umiiyak?
Mahaba pa pagsasamahan natin.
Ano yun, nakay God naman yan at saka sa akin. Kung gagamutin ko yung sarili ko o ilulugmok ko yung sarili ko sa nalaman ko, ganun lang naman yun eh. Pero kailangan mo lumaban para sa mga anak mo, pamilya mo.
Mahaba pa yan.
Oh, mamaya na lang ako ka-TechRam. Kain po muna kami. Thank you.
Dito lang traffic niya sa ano, kanto nito. Sa ano to eh, East Avenue no?
Sobrang traffic ko.
Yung Lung Center no, East Avenue.
Hmm. Inano ko lang yan.
Ah, East Avenue ang tayo sa Lucas.
Mamaya na lang po ka-TechRam. Mamaya mabigyan po namin kayong update sa treadmill stress test. Pabalik po kami nito sa St. Luke's. Si Tita Jo po tsaka si Kuya Steve ka-TechRam ano po. Papunta po sila sa Lung Center. Kakabalik lang po namin sa St. Luke's ka-TechRam. Wait lang. Dito na ako, Kuya Martin.
Ah, sige.
Pwede na dito.
Ah, sige. Diyan pala siya mismo no.
Hmm?
Diyan pala siya mismo. Baba eh.
Diba, sir?
Kasi mahirapan po kami.
<laughs> Pwede kayo humawak dito o dito, sir, ha?
Parang ano lang po.
Oo, sir, madali lang yan.
May ganito kami sa bahay, hindi ko ginagamit.
Bakit, sir? Sayang naman yun. <laughs> Matagal na?
Kaya po.
Record daw. Ano yan, ma'am? Yes, ma'am. Bakit? Ay, bakit?
Ano ka? Kasi napansin ko 10 minutes and 12 na. So, dapat stage 5 na.
Hindi na-print yung stage 5 eh. Na-print ba? Napa-record na. Next stage tayo, sir, ha? Bibilis konti. Lakad pa rin naman po.
Kumusta yung ano mo, Kuya Steve?
Babalik daw po.
Babalik. Sa akin sa ano pa eh, 3 days pa yung result kaTechRam.
Sir, baka may kids kayo, sir.
Ito po. Boss.
Thank you, sir. Ingat po.
Kaya ikaw, Kuya Gus, mag-diet ka na. Hindi yung...
Puro kain.
Oo. Kuya Martin, mag-diet.
Wala naman Wala naman tayong kinakain ah.
Kalusugan. Wala kinakain, tignan mo yung tiyan mo, nakalobo, parang buntis.
Tubig lang yan.
Tubig.
Ate, Ortigas?
Sa babalik din Monday, Kuya Martin.
Uwi na daw.
Para hindi na tayo gabihin. Monday na lang.
Sa Lunes na lang. Ang pagod si Father magtakbo. Dapat pala niya na sumasabay ka na kay Lolong nag-aano tay. Nagja-jogging sa alas 5.
Lumalakad.
Pangpormahan tong ano, pangmalakasan ka tekla mo.
Naisip ko to yung pormahan niyo nung malapit na.
Kaya
Sabi ko, videoan ko
Oh.
natatawa kami.
nga si Tita, minsan ko lang makitang nakapormado na sapatos.
Forma ka. <laughs> Sapatos ka na.
Ganda.
Natatawa kami. Atay mag-ano.
Parang ano.
Bagay ni Tito, Kuya Anthony, ano?
Thank you.
Kuya August.
Baka bili nga ganito, magkano yung ganito, Kuya Steve?
Parang ano.
Eto, sa inyo na ko eh.
Hindi, wag. Maiksi, maano siya, masikip, maliit.
Ah, maliit. Kulang sa lapad to, no?
Oo, kulang sa lapad.
Malapad yung paa din.
Tapos dapat, ano talaga, 12.
Ganyan pala yung magiging paa ni Ray.
Malapad din. Eh, hindi. 11.5 yan tay eh.
Sa U...
Yung kay Tito 11.5 kasi 11 yan.
Hindi, 12 yan.
Hindi, 12.
Pagka yung
13 ako sa tsinelas dapat eh.
pinaka-size mo dito, downsize ka ng 0.5 pagka.
Mm. Di ko nga masuot-suot kanina, parang nahiya ako.
Forma. <laughs> Pag sa bahay, pakita sa
Bababa kanina?
Oo.
bahay.
Oo.
T-shirt kaya
Parang naisip ko naman, sayang nga naman yung ano, kung bibili ko kami sapatos lang na pang takbo.
okay naman yung ano, okay naman. Madami yung shoes ni Tito sa bahay.
Mm. Chuchalo.
Regalo ko niyan. Shoutout kay Tita Richie.
Ah, kay Tita Richie pala galing to.
Regalo sa kanya ng Pasko.
Hmm? Naku, na ano ko pa. Tita Richie, thank you. Isa sa pinakamagandang tita ni Kuya Steve, Tita Richie.
Kaya, hindi nagbabago ang itsura niya.
Tito Jansen and Tita Richie.
Oh, hindi tumatanda eh, no?
Mm.
Tsaka si ano, Tito Johnson, kanyang hero. Kaya gusto ko lang iparating sa inyo, kaTechRam, mag-iingat po tayo sa ating kalusugan kasi ang kalusugan ay number one yaman na ho natin yan.
Yes.
Kasi gaya ho ng mga pinagmamasdan ko kanina, kaTechRam, mahirap may sakit. Mahirap talaga.
Lalo na kung walang pambayad.
Mm. Hindi naman pwedeng pagka nagkasakit ka, pabayaan mo na lang. Eh, bahala na. Paano yung pamilya mo, di ba? Number one maapektuhan yung pamilya mo. Kaya pag-ingatan nun natin yung ating ano, ating mga katawan. Yun, sa ano kaTechRam, mabigyan ko kayong update after 3 days. Baka ano ba ngayon, Tita Jo?
Bali, Monday na tay.
Wow, ang update niyan Lunes.
Monday na.
Monday na. Ano ba ngayon? Martes eh, no?
Wednesday.
Ah, Wednesday na ba?
5 days. After 5 days pa. Ay, 4 days pala.
Okay.
Thursday, Friday.
Mm. Oh.
Basta update na lang.
Mm. Thank you, kaTechRam, sa love and support. I love you po, Mama Chup Chup.
Mhm. Ingat po.
Mwah.
Mwah.